Ito hong Malacanang, sinabi na hindi asal ng Pilipinong kapatid na manira ng pamilya. Si Pangulong Marcos, aba, hindi raw magbibitiw sa pwesto sa kabila ng uh, kaliwa't kanang akusasyon. Sa First Family naman, wala pang balak na gumawa ng legal na hakbang laban kay Senador Imee Marcos. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Sinegundahan ngayon ng Palasyo ng Malacanang ang naging pahayag ni House Majority Leader Sandro Marcos tungkol sa banat ng kanyang tiyahin na si Senator Imee Marcos na inakusahan sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Marcos at ang kongresista na umano'y lulong sa iligal na droga. Sa naging pahayag ni Representative Marcos, kanyang sinabi na ang ginawa ng kanyang tiyahin ay hindi asal ng tunay na kapatid. Nang hingan naman ng reaksyon ang palasyo ukol dito, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na hindi nga ito asal ng Pilipinong kapatid na manira ng sariling pamilya. Binigyang diin ni Usec Castro din na halata ang kasinungalingan sa mga pahayag ng senadora at ng kanyang mga kaalyado na anya'y gumagamit ng parehong playbook mula sa Maisug Rally. Tinukoy ni Castro na mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagsabi na walang katotohanan ang alegasyong paggamit ng droga kay Pangulong Marcos. Giit ng palasyo, paiba-iba man ang kwento, iisa lang ang layunin ng mga kritiko, patalsikin ang Pangulo sa kanyang pwesto. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Ni Majority Leader, ma'am, sorry. Ah, hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. At oh, yun nga. Ano po yung reaction ninyo dyan?
Well, uh, I cannot speak for uh, Congressman Sandro. Kung ano po ang sinabi po niya, uh, although meron akong kopya, sabi niya, hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. I think he's talking about the character, the attitude of being um, a sibling. So, totoo naman, sa kapwa natin Pilipino, hindi naman talaga asal ang manira ng sarili mong kapatid.
Samantala, hindi opsyon ang pagbibitiw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Iyan din ang binigyang diin ng Malacanang sa gitna ng panawagan ng mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte na mag-resign ang Pangulo. Ayon kay Castro, lahat naman ng supporters ni V P Sara ay gustong paalisin sa pwesto ang Pangulo para pumalit na Vice Presidente ay si V P Sara. Ayon kay Castro, patuloy na nagtatrabaho si Pangulong Marcos at patuloy itong magtatrabaho para sa bansa. Matapang anya itong haharapin ang mga suliranin ng bansa. Dagdag pa ng opisyal, ingay lamang naman ang kanyang gawin sa mga nag-iingay. Muli si Usec Claire Castro.
Sara Duterte.
So, kailangan pa po bang i-memorize ito? Lahat naman yata ng supporter ng Vice Presidente ang nais ay paalisin sa pwesto ang Pangulo. Bakit? Para pumalit ang Vice Presidente?
So, option ba ito? The president is still working and keeps on working for the country. So, hindi po opsyon sa administrasyon, sa Pangulo ang pagbibitiw. Ang Pangulo ay matapang na haharapin kung ano man ang suliranin ng bansa. At uh, sila mga nag-iingay, sila ay ingay lamang.
Sa ngayon, wala pang planong gumawa ng anumang legal na hakbang ang First Family laban kay Senator Marcos matapos nitong akusahan nga sina Pangulong Marcos, First Lady Liza Marcos at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos na gumagamit ng illegal drugs. Ayon kay Castro, hintayin na lamang anya mga susunod na hakbang habang patuloy na inaalam ang buong detalye sa pahayag ng senadora. Nakasalalay umano sa Department of Justice o maging sa Ombudsman kung may sariling inisyatiba ang mga ito para imbestigahan ang usapin. Sa ngayon, nananatili ang posisyon ng palasyo na hintayin ang magiging takbo ng pagsusuri at anumang opisyal na paggalaw ng mga kaukulang ahensya bago magbigay ng legal na aksyon. Muli si Usec Claire Castro.
As of now, we do not have any uh, plan of uh, making any legal action uh, against her. So let's just wait. First, all the facts and the um, uh, statements that she made. Then it's up to the uh, D O J, maybe uh, Ombudsman, if they will uh, make any uh, initiative to, uh, to investigate this matter.
Tiwala naman ang Malacanang na mananatiling matatag ang administrasyon ni Pangulong Marcos. Ito'y sa kabila ng ingay at mga pabago-bagong nilikhang na bulgar na mga anomalya sa flood control projects na umaabot sa pagpalit ng liderato sa Senado at Kamara at ngayon pagbibitiw ng ilang miyembro ng gabinete. Para kay Castro, hindi makakaapekto sa katatagan ng pamumuno ni Pangulong Marcos ang mga kaganapan. Paliwanag nito, mas mainam mawala sa posisyon ang mga sinasabing sangkot sa anomalya para maging malaya ang pag-iimbestiga. Pinawi din ni Castro ang agam-agam na baka maapektuhan ng alegasyon ni Senator Marcos ang tiwala din ng uniformed personnel o ng Armed Forces of the Philippines sa Commander-in-Chief. Pero ayon kay Castro, hindi naman dapat seryosohin ang akusasyon ng mambabatas na anya'y walang basehan. Kwentang, uh, kwentong uh, kutsero lamang ito at isa lamang na ingay. Muli si Usec Castro.
Ang mga magdududa lamang dito ay yung hindi gagamit ng kanilang isipan para alamin ang katotohanan. Matagal ng issue ang mga binabato sa Pangulo. Ito ay uh, napasinungalingan na natin. Nagkaroon na po ng uh, pag, uh, resulta.
Na galing sa Saint Luke's about the drug test at ah, pati po yung mga A I video na ipinupukol sa Pangulo na napatunayang peke, lahat po yan ay nasagot na. So, hindi po ito ah, makakasira sa Pangulo dahil alam ng taumbayan, mas maraming taumbayan ang naniniwala sa ginagawa ng Pangulo para sugpuin ang korupsyon.
Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.